May lakad kami, ayan, may kumakain pa pero Ayun, gutom.
Kain tayo.
Kasama ba kayo? Kasama ka ba?
Oo, sama kami.
Shout out, shout out. May lakad si Boy Ogag ngayon, papunta kami ng saan ba tayo?
San Jose. San Jose, Batangas.
San Jose, Batangas.
Sa may Lubo.
Team ni Boy Ogag. Ayan, at lalakad na. Ito yung aming mga service. Ito yung poging ano, mga driver yan, oh. Ayan pa isa, kumakain, oh.
Shout out.
Yung
Ano, yung ano natin, yung pastor.
Ayun, yun. <laughs> Yun yung ating mga boss, oh. Ayan, ah. Abangan nyo!
Mamaya sa resort, sa resort.
Sa resorts kami bukas.
Doon tayo magkikita-kita.
Oo. Yan, oh. <laughs> Doon tayo magsasayaw.
Doon tayo magkikita.
Ayan, oh. Ayan.
Sayawan na to!
May lakad ang team ni Boy Ogag. Ayan, at ito na. Ayan, yung sa rock and roll, oh. Ayan, mga guys, makikita nyo mamaya. Abangan nyo ang aming lakad. <laughs>
Hindi ko alam. Nandito pa kami, hindi kami umalis. Alas 4 pa uwi namin. Parang
Bakit siya kasi nag-ano ng gano'n? Yeah, guys! Isang ano muna kay papunta kami na, aalis ng Team Ogag, tutulak na papuntang ano. Ayan oh, yan yung mga ano, rock and roll oh, nasa likod. Yan yung aming big boss, siyempre.
Ah, grabe Romelo.
Siyempre, yung mga nasa una, mga gwapo 'yon. <laughs> Sabay ubo. <laughs> Nasa una. Oh. Ayan oh, ayan si rock and roll oh. <laughs> Sarap mag-outing kaya lang talagang malayo-layo. Guys, sundan nyo lang ha, sundan nyo lang itong video ni Boy Ogag. Yan, Team Ogag nandito na. Ayan, founder oh. <laughs> Ayan guys, good morning. Ayan oh, si Pareng Bagutsay oh. Init natin. Tapos may kalan tayo ah. Ano? Ah, doon lang sa kalan na yan.
Hindi, kung sira na, itapon yung sabaw.
Tapos anuhin natin yung laman.
Para mas puro sira natin.
Yan ang beach resorts dito oh, sa Kaplaya, puro bahay. Maganda sana kaso tinayo na ng bahay. Tara. Tara. Ayan, marami pa ang tulog oh. Ayan, mga tulog pa yan, mga na ano kagabi ng ano. <laughs> Si Boss Claudio. Boss, kape. Kape. Oh. Ito, ito oh.
Tara. Bababa kami kasi ano, nandito kami sa resorts pero na may ano, may mga kwarto-kwarto. Hotel pala to eh. No? Hotel pala to, pre. Tapos siguro mga may kamahalan din ang ano, ang bayad. Ay bago ka makarating dito 4 na oras. Ayan oh, ito yung kanyang ano, pwede mong tulugan, pwede kang mag tagay sa taas. Ayan oh, ito yung kanyang pinakang lobby.
Yeah, dito na kami, Casa de Dolores Resort to guys, sa San Juan, Batangas.
Dolores.
Ito yung pinakang lobby niya na papasok dito sa hotel na aming tinuluyan.
Dolores. Casa Dolores Resorts. Saan matatagpuan?
Lalabas kami.
Sa kadulo-duluhan ng San Juan. Ayun si Ninoy Aquino, oh. <laughs> Tara. Tara. Ah, sumusuka ka ba? Hindi. Kailangan lang ilang yan. <coughs> Villa Solid Resorts. Yan guys, at medyo ang cottage dito parang mga ano na, bahay na. Kaya medyo mahal na yung part ng ano, isang cottage. Ayan sila oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ito yung ano namin, Casa Dolores Resorts. So guys, at punta tayo sa tabing dagat kasi napakarami ng bahay. Yung aplaya, naging bahay na ito at sa gilid. Ano, puro bahay na to. Siguro nung una, napakaganda dito kaso talagang ano na, inagbahayan na nila yung buhangin. Tapos ito yung pinakang ano niya, beach resort, ito yung aplaya. May gate, bawal pala ang ano rito. <clears throat> Ito guys yung ano, pinakang beach resort siya. Ayan. Pwede rin ang mag-inom sa gilid. Ayan, San Juan, Batangas. Kung matatagpuan ninyo, kung inatanong ninyo, San Juan, Batangas to.
Yan guys, at walang malaking <clears throat> liguan dito. Kaya kung nais nyo pumunta rito, napakalayo. Wag na lang siguro kasi napakadumi ng dagat eh. Tapos malalim pa. Yan mahirap, pero maganda rin. Maganda ka rin magbakasyon dito. Subukan din ninyo. <coughs> For adventure. Kasi itong gilid ng dagat, nilagyan na nila lahat ng ano, bahay.